Ayan guys, ang ganda ng aking clematis. Maraming bulaklak. Ayan. Malalaki yung mga flowers. Maliit lang to nung nakaraang summer. Pero ngayon, ang laki na. Ayan. Hanggang doon na siya. Ang ganda. Ayan. Sa mga mahilig dyan ng mga flowers. Yan, maganda din to. Clematis. Marami pa dito. Yan. Marami pang ano yan, bubuka na mga bulaklak. Ang ganda. Purple yung kulay. Tapos dito naman sa kabila, ito yung ano. Yan. Bagong tanim ko na ano, clematis. Yan, ganito lang din siya nung nakaraan. Ganito lang kaliit itong purple. Yun. Pero ngayon, ang bilis. Unang balik pa lang yan. Pero ang ano na, lumaki na siya ng lumaki. Ang ganyan lang. Tapos ito naman, sa susunod na summer, ganyan din siya. Pero ito maganda din yung kulay niya. Oh. Ang ganda ng kulay. Yan. Kaya nakaready na yung ano niya, pagkapangan. Kasi nga, ganyan din yan. Hahaba din. Ang ganda. Ayan. Maraming bulaklak. Dito naman sa kabila, ayan yung aking ano, grapes. Ayan, nagtanim ako ng grapes. Ayan, grapes. I-try ko yung grapes. Maganda ba? Pero hindi pa ata ito ngayon na taon mamunga. Ano pa ito next year? Ito naman meron ako dito strawberry. Ayan. Try ko lang. Pag maganda, magdagdag pa ako. Ganyan muna. Dalawa muna siya. Dalawang malalaking paso. Ayan.
Maganda talaga pag ano na, warm days. Mabubuhay na yung mga ano, mga halaman. Tapos dito naman, ayan. Ang ating peony. Ayan, malapit na siyang mag-bloom. Ayan na. Excited na ako niyan. Mag-bloom na yan. Mga ano siguro, isang linggo. Isang linggo pa. Ayan. Malalaki yung magiging ano niya. Bulaklak. Yung asawa ko naman doon sa ano, sa kabila. Mga gulay. Gulay naman. Ito na yung aking mga hydrangea, guys. Ayan. Hindi pa siya maganda ngayon. Kasi ano pa, yung mga dahon pa lang. Pero pag mamulaklak na to, ay naku, ang ganda na naman. Yan, dito lang to sa aming driveway. Mga halaman dito sa aming driveway. Pero yung iba maliliit. Kasi ibang ano to eh. Ayan, maliliit pa sila. Ibang variety. Ayan siya. Ayan. Ganito pa lang yung mga ano namin dito. Sa kabila, saka na. Yan. Ang aming mga halaman dito sa aming driveway. Ayan. Ayan. Ayan.